Isa pong mapagpalang pagbati ang aking ipinapaabot dito sa lahat ng mga subscribers, followers at mga viewers ko. At sana nga po ay nasa mabuti kayo ang kalagayan lagi at ligtas sa anumang uri ng kapahamakan. At kung meron pa po kayong nararamdamang mga kakaiba sa inyong katawan, may mga sakit-sakit po kayo, mawawala na po yan, mga sakit ninyo magmula po ngayon. At iwas-iwas din po kung may mga lumalapit sa inyong mga politikong kawatan, umiwas na po kayo dahil para hindi po kayo mahawaan ng virus ng mga animal na ito at para hindi rin kayo hindi niyo mamana yung pagiging kawatan nitong mga politikong ito. Anyway, ay parang hindi ako makatawa ngayon dahil napanood ko yung interview ni Maharlika dito kay Attorney Vic Rodriguez na kung saan yan po yung dating Executive Secretary ni Bangag, na ito pala ay tinanggal pala talaga ito ni Butod. Ayan. So doon po mismong sa bunganga na ni Attorney Vic Rodriguez na kaya pala nagkaganon, kaya ganon ang nangyari ay dahil tinanggihan po pala ni Attorney Vic Rodriguez yung appointment ni Michael Ma. Ayan. Kung inyo po natatandaan yan po yung paulit-ulit na sinasabi po ni Maharlika na itong si Michael Ma ay sangkot silang dalawa ni Butod na ito sa pagiging smuggler. At yan po pala ang naging dahilan dahil noon pa pala yan ay gustong ipa-appoint yan ni Butod, ay tinanggihan na nga po yan ni Attorney Vic Rodriguez. Yun po ang naging dahilan ng kanyang pagkakaalis dyan sa bilang isang executive secretary. At hindi lamang po yan, mayroon pa pong isa na gusto ring ipa-appoint itong si Butod, ito nga po si Mel Robles, na yan po yung manager dyan sa PCSO na kung saan po ito ay napaka-kontrobersyal sa pagiging kawatan itong animal na ito. So yan po pala talaga. So ibig sabihin, alam na pala ni Attorney Vic Rodriguez yung pagiging kawatan itong mga animal na ito. So, yun ang dahilan. Kaya tinanggal na itong si Vic Rodriguez dyan. Dahil itong si Vic Rodriguez ay gumagawa lamang ng tama para dito sa ating mga kababayan. So, yun po. Siguro naman po ay maraming nakapanood niyan. Maraming panood ng interview ni Maharlika at talaga namang tunay na kahanga-hanga itong si Maharlika na ito. Talagang panay-panay yung pagbabato ng information sa kanya nitong kanyang mga informant. At talaga namang grabe na itong mga nangyayaring kasamaan dito sa gobyerno natin. At mismong si Atty. Vic Rodriguez na po ang galing na po sa kanyang bibig yan. So ano pa po ba ang hinihintay natin mga kapulisan at mga kasundaluhan? Kailangan niyo pa bang ipagpatuloy ang inyong pagproteksyon, pagprotekta dito sa ganitong klaseng pamahalaan? Palagay ko po ay hindi na dapat. Ngayon, ay kung naatim pa ninyo yung ganyang sistema ng gobyerno natin ngayon, na kayo mismo ay akala ba ninyo hindi kayo apektado rito? Mga kapulisan at mga kasundaluhan? Kayo po ang unang tatamaan dito, unang-una. May mga pamilya po kayo. Hindi ba? I'm sure marami sa inyo ang mga pamilya dyan mahihirap din po. Na lalo na sa sundalo at sa kapulisan, marami po dyan mga pamilya nyo mahihirap din. So sino ang tatamaan niyan? Mga pamilya ninyo. Di ba? Kung ganito ng ganito na wala nang hindi na mapigil, hindi na maawat ang pagiging pagnanakaw dito sa gobyerno ito, lalo na po yung Mel Robles na yan. At pagkatapos niyan, iimbestigahan din ng isang senador at pagkatapos malagyan ng 1 bilyon, ayun, nanahimik na. Ganito bang klase na talaga ang pamahalaan natin? Abay, mag-isip-isip na po tayo. At hindi na po dapat na pinagtatagal itong ganito dahil unang-una po marami na pong mga kababayan natin ang gutom na gutom na. Marami na po tayong mga kababayan ng hirap na hirap na. Lalo na po ito pagka inubos pa nila itong pera ng bayan natin. Maniwala kayo sa akin, hindi lang daig pa ng dilubyo ang dumaan sa atin pagka ito'y napabayaan natin na wala nang masimot na nila itong pera ng bayan. Sigurado po ako dyan. Ngayon, kung wala pa talagang kwan, ay dito kay Senador Bato de la Rosa, abay kahit yan si Lasso lang ang imbestigahan mo na yan at saka yung 1.8 tons na shabu na kwan dyan. Ngayon, wala na. Yung driver na yun, wala na, hindi na makita. Tumakas na ba? Pinatakas na ba? Oh. Grabe. Anyway, hindi na wala nang kwan dyan. Kung talagang wala nang pag-asa ang kwan natin, ang bayan natin, sa lahat po ng mga Yung gustong kumandidato, kailangan ko po ang kandidato na 15 sa Senado. Yung pong willing na mag-accept ng challenge ko or willing na makipagkasundo sa akin. Yun pong, kasi isa lamang po ang gusto kong mangyari. Kung halimbawa po ay nandoon po yung interest ninyo na kumandidato, isa lang po ang kondisyon ko. Susuportahan ko kayo all the way. Kasi nga maraming gustong kumandidato pero hindi nila kaya ang gastos sa eleksyon. Okay. Kagaya lang natin yung, sige, pangalanan na natin. Ito si, ay ayaw ko muna magpangalan pala. Alam naman po natin yung talagang lumalaban. Kung sino po yung lumalaban na talaga sa katotohanan at sa katwiran na ipinagtatanggol itong mga mahihirap nating kababayan, yun po ang pwede pong makipag-ugnayan sa akin at paplansahin po natin. Kung wala po kayong sapat na pera pang gastos, well, ayaw ko po muna magyabang na magyabang, pero sinasabi ko po, hindi naman po siguro ako mag-o-offer sa inyo kung wala tayong pantustos dyan. Ayaw ko po nga kwan dito, magyabang na magyabang dito. Sabihin magyayabang nung tayo or either baka ako rin ang sisilipin itong mga animal na ito. 15 pong senador ang ngayong mga walang kakayanan na tumakbo diyan sa Senado. Pag-usapan po natin yan. Pero ang sa akin naman po, pagka kayo ang iayos natin, talagang isisiguraduhin natin ang panalo ninyo. Ngayon, ay kung sakalit nandiyan kayo, ang kondisyon ko lang, wala akong babawiin doon sa ginastos ko sa inyo kung sakasakali. Ang sa akin lang, lahat ng mga nandyan, kung ano yung ginawa nila kay Pastor Quiboloy at anong ginawa nila sa SMNI, yun din ang gawin ninyo. Yun lang, silipin nyo ng silipin. Wala kayong gawin dyan, silipin nyo, silipin, demanda ng demanda, ipakulong din ninyo yan dyan. Maging sa mga kongresista, yung gustong lumaban, at least, kwan dyan, sige, pag-usapan natin yan. At kasi nga, sabi ko nga, ako sana eh. Kaya lang, ulit-ulit ko po sinasabi dito, talagang hindi ko linya ang, hindi ko talaga masikmura ang pasukin niyang pagiging politiko. Dahil alam ko po talaga eh na kademonyuhan talaga yan dyan. Kaya ayaw ko po talagang mahaluan ng kademonyuhan eh, kung anong pira meron ako. So mas maganda siguro magsuportan lang ako. Kaya po siguro yung Basta lahat yan, silipin ng silipin. Alam ko mga kawatan niya mga yan eh. Ibig sabihin, yung susuportahan ko na ipapanalo natin ng mga kandidatong yan, sisilipin yung mga pagiging pangangawat itong mga animal na ito na nandyan, maging hindi na sila congressman, hindi na sila senador, habulin ng habulin yan. Idemanda ng idemanda yan at ikulong kung dapat ikulong. Pero kung hindi nyo na kaya ipakulong yan, hulihin nyo na lang at ibigay nyo sa akin, pakain ko lang dito sa buaya dito sa basement ko. Para mapakinabangan naman itong mga buaya ko. Nakakapika. Again, doon po sa mga gustong tumakbo ngayong 2025 na walang kakayanan na maipanalo. Kasi ang pagkakaalam ko po kasi, at least mayroon kang 400 million bawat isa, senador. 400 million po ang dapat gastusin or 300 million. Ganun po. Dapat. Sa kongresista, siguro mga 100 million okay na yan. Or 200 million. So, 15 po na ang kailangan ko na yung talagang matapang, yung talagang gusto ko dito yung matapang sa katwiran. Hindi po yung tatapang-tapangan lang. Tingnan mo yung mga yan. Ang tatapang ko no, pero pagdating doon sa pira na, mga putang inan to, wala na. Bahag na ang buntot itong mga animal na ito. Tingnan nyo. Lahat na nasuhulan na. Saan galing yung pinansuhol ng mga putang nanto? Galing sa gobyerno, galing sa pera ng bayan. Kaya ubos na ang pera ng bayan. Kasusuhol, kasusuhol yan. Magkano ang binigay niya rito kay Tunying yan, si Butod yan? Abay, sigurado yan. Kung noon nga, may 5 milyon na yan eh. Ngayon pa kaya? Eh baka 10 million na yan ngayon, pag-interview lang. Lahat sinusuhulan. Saan tatagal ang pondo ng ating bayan kung ganyan? Hanggang kailan tatagal ang itong mga mahihirap nating kababayan sa ganyang sistema ng gobyerno ngayon? Lahat susuhulan? Piste. Kung inaakala po ninyo na kaya niyong makipagpitpitan ng bayag dyan sa Kongreso or dyan sa Senado, pag-usapan po natin yan kung wala kayong kakayanan na para tumakbo. At sabi ko nga po, ayaw ko munang ayaw kong i-broadcast dito sa YouTube channel ko. Pero pag-usapan po natin. Basta ang sa akin, alam ko na, once na pinatakbo ko yung isang tao, ibig sabihin, paninindigan ko yan all the way. Oh. At alam ko yung gastos, ha? Alam ko. Hindi lang basta-basta yan ang gastos.
Kaya matagal-tagal pa, next year pa. So ngayon pa lang ay lumapit na kayo sa akin para magawa natin ng paraan na magbenta tayo ng kwan dito. Ng mga kamuting dilaw ko rito at para may panggastos kayo. At pero isa lang sinasabi ko, isa lang ang gusto ko, kasuhan nyo ng kasuhan yan. Yan mga nandyan na mga kwan. Silipin nyo ng silipin din yung mga animal na yan. Lahat yan. Talagang kwan ninyo, silipin niyo at idemanda kung idemanda, kung hindi kayang idemanda at sabihin madidismiss lang ang kaso. Sabi ko nga sa inyo, kunin nyo lang, amu-amuin nyo. Na kunwari, meron kayong invite nyo na nga, i-invite nyo na lang. Kaibiganin nyo. Tapos invite nyo dito sa akin pumunta. Para pag nandito na sila, hindi na sila makakalabas dito. Ihuhulog ko na agad dito sa basement ko. Tangina nyo. Wala na kayong ginawa kundi pahirapan ang pahirapan ng taong bayan. Wala na kayong ginawa kundi nakawin ang nakawin ang pera ng bayan. Ano bang kasalanan nitong mga mahihirap kong kababayan? Tangina nyo. Sino pa? Sino pa pwede yung pagkatiwala ito sa Romualdez? Hindi ba't bilyon-bilyon nga nilaspag niyan? Oh. Ngayon si Zubiri, Senate President yan. Ah, di ba? Ano yung sinasabi ni Maharlika? Nakasabwat din pala ito ni Liza. Oh, maging si Escudero. Nandyan yan. Saan pa kayo pupunta ngayon? Sunod-sunuran ngayon itong mga ibang senador, sunod-sunuran yung mga kongresista. Di ba? Alam na alam nyo naman na yung mga kongresista, himod tumbong na yung kay Romualdez. O, di ba? Kaya may maasahan pa ba kayo yan? Baka nang ina nyo. Basta sa akin po, wala po tayo magiging problema sa gagastusin ninyo. Basta, ang sa akin lang, mayroon po tayong kondisyon na pag-uusapan. Dalawang kondisyon lang naman yan. Either kasuhan nyo ng kasuhan yung mga animal na yan. Silipin nyo na, lahat naman yan eh. Kaya walang kwan eh, silipin nyo na silipin, demanda na, demanda na, ikulong na ikulong yan. Mga yan. Sabi ko nga kanina, kasasabi ko lang kanina, kung di nyo kaya magpakulong dahil iniisip nyo ma-dismiss, dalhin nyo sa akin. Yun lang. Pangalawa, yung Yung alam ninyo, at least kung nandiyan kayo, para walang halata, pare-pareho naman kayo dyan. Kung mayroon akong 10 congressman na may panalo, 15 rito sa senador, aba ay kayang-kaya nyo nang ilagay ng ilagay dyan sa sobre, ay yung ipatong sa lamisa ng mga yan, ng mga kasamahan nyo, lalo na yung mga kawatan dyan. Basta yung mga kawatan, i-deliveran nyo ng deliveran ng sobre yan. Dahil oras na binuksan yan, wala na, abnormal na yan. Sigurado ako. So yan ang gawin natin, gawin ninyo. Basta sa akin dito, walang problema sa gagastusin ninyo. Basta masiguro lang natin na mayroon tayong maipapanalong congressman dyan at saka senador. Ganun lang yon. Yun lang ang kondisyon ko. Yung kon dito, at siguro, kaya nga lumapit kayo, makipag-ugnayan kayo sa akin, dahil maliban dyan sa bibigay kong panggastos ninyo, yung suporta kong panggastos ninyo sa pagkandidato, ay isalin na rin natin itong budget itong ating mga mahihirap na kababayan at sige, balikatin na lang natin yan. At para naman sa ganun ay wala na talaga eh. Ang daming mga hindi na kumakain, ang dami. Kaya nga wala akong vlog kahapon, di ba? Wala akong in-upload dyan na sarili kong video maliban doon sa kay Pastor Quiboloy. Kasi nga po talaga nag-ikot tayo. At doon ko nakita na naman yung sobrang dami ng mga kwan talaga. Wala na talagang kapag-pag-asa. Ay kung ganito ng ganito ang pamahalaan natin na walang pakialam dito sa ating mga mahihirap na kababayan, ay pakialaman na natin. At tingnan natin kung hanggang saan natin na kakayanin ito. Wala po akong pinagmamalaki rito. At wala rin po akong pera. Pero nakakabili naman ako ng mga bulto-bultong bigas yan ang mga pinamimigay ko. Wala akong pera pero nag-o-offer ako. At alam ko ang gagastusin sa bawat senador at saka kongresista. Safe na safe yung sa senador yung 400 million ang bawat isa or 300 million, ganyan lang yon. Sa kongreso, mahiama kung pa ngayon, eh, kulang yung 100 million actually para yung masigurong may panalo. Oh. Ganun po at meron po akong gagawin, meron po tayong gagawin dito para matustusan natin yung inyong pangangailangan. At ang gusto ko nga po rito yung kung maaari, yung kakandidatong kriminal na para Patayin na ng patayin yung mga kasama nilang kwan dyan, mga kawatan. Basta unidentified na kawatan, patayin. Gagastusan ko kayo. Siguraduhin natin ang panalo ninyo para sa ganun ay kwan. Basta yun ang usapan natin. Kung hindi nyo kayang pumatay, dalhin nyo sa akin. Ulit-ulit ko sinasabi kanina pa. Basta kung nandyan na kayo sa Senado at sa Kongreso, kung hindi nyo kayang pumatay, dalhin nyo sa akin dito. Bahala na itong mga buhaya ko rito. Basta lahat ng mga identified na mga kawatan. At saka yung mga nagpasuhol, sinalaksakan ng pira nitong butod na ito. Lahat yan. Hindi palilibrehin itong mga ito. Buwa ka ng ina nyo. Buwisit ka, kulang pa, kulang pa ang buhay ninyo dito sa pagpapahirap ninyo dito sa mga kababayan ko. Kahit patadtarin kayo ng pinong-pino ng mga hayop kayo, hindi pa rin nyo kayang bayaran yung mga paghihirap nitong mga kababayan ko. Kaya dapat lang na mapakinabangan kayo nitong buhaya ko rito. Buwisit kayo. Ulitin ko lang po. Lalo na yan, si Naka Eric, si Doc Loren Badoy. Yan, itong sina Kwan, si Attorney Glenn Chong, si Harry Roque, or si Attorney Vic Rodriguez. Mga sir, hindi ko kayo minamaliit. Pero ibig ko lang sabihin po rito, ay if ever po na gusto niyo tumakbo, at pagtulong-tulungan po natin. At siguro naman ay hindi naman siguro ako magsasalita rito na wala akong inaasahan. Gusto ko lamang po masiguro na matanggal itong mga, mapalitan yung mga bayaran ng mga politikong yan, bayaran ng mga head ng agency. Gusto ko po yung malipol lahat yan. Uulitin ko lang po. Bagamat nakakasawang uulit-ulitin to, pero ito ang gusto kong idiin sa inyo.
Imbitahin nyo dito sa akin. Yun lang. Ako na ang bahala dito. Doon po sa mga subscribers ko, konting antay lang po. Dahil isasama ko na kayo rito sa budget. If ever na mayroon na lumapit sa akin dito gustong kumandidato, eh, isasama ko na po rito sa budget sa mga politiko ito kung sakasakali kayo, mga subscribers ko. At siguro ito na yung time na kailangan ko nang magbawas dito sa mga kamuting dilaw na nandito sa akin. Maraming maraming salamat po.